Today ay sisilipin natin ang isa sa pinakamahabang tulay dito sa Calabarzon na matatagpuan dito sa Quezon Province.
Sa lalawigan ng Quezon, isang makasaysayang proyekto ang isinasagawa, isang mega bridge na magdudugtong sa Alabat Island at Calauag, Quezon. Bakit nga ba nagtayo ng isang napakalaking tulay sa lugar na ito na kung tatantyahin mo ay bilyon-bilyon ang halaga ng proyektong ito? Dahil marami ang nagsasabi na ito daw ang pinakamahabang tulay, ay bumiyahe kami ng halos 4 na oras mula Batangas City papunta dito sa Roma Point Bridge, Calauag, Quezon para malapitan mismo at makita at alamin kung totoo nga ba na ito ang pinakamahabang tulay sa buong Calabarzon.
So mga kaponyo, bago natin marating itong pinakamahabang tulay sa Calabarzon ay madadaanan natin itong ginagawang expressway dito sa may Canda Ibaba, Lopez, Quezon, na ang tawag nila ay viaduct na nagdudugtong mula Ibaba, Canda Ibaba at Canda Ilaya, dahil ito daw lugar na ito ay laging binabaha. Kaya napakaganda nitong proyektong ito para makadaan ng ating mga sasakyan kahit na sa ilalim nito ay talagang malaki ang baha kapag may dumarating na mga bagyo. So kung makikita nyo rito, halos kita na talaga yung mga poste at pagkakabitan ng pinaka-expressway. At sa paligid nito ay makikita pa rin natin ang napakagandang tanawin ng mga bukirin at napakaraming mga tanim na palay sa lugar na to. So tara mga kaponyo, punta na tayo sa pinakamahabang tulay dito sa Calabarzon. Let's go!
Medyo mahaba ang kailangan lakbayin bago makarating sa kinaroroonan ng pinakamahabang tulay ng Calabarzon. Pero malayo man ay sobrang sulit naman sa sobrang ganda ng tanawin ng mga bulubundukin na aming nadadaanan.
So mga kamonyo, ito na yung part kung saan na talagang puro rough road na yung ating dadaanan. Kaya medyo hindi talaga pala madaling puntahan itong ginagawang tulay na ito dahil talagang hindi pa tapos yung mga kalsada papunta dun sa mismong lugar, yung pinakadulo nitong isla papunta dun sa may Alabat Island. So kaya dahan-dahan tayo para hindi naman magka-problema yung ating sasakyan papunta dun sa pinakadulo nitong Alabat Bridge. So talagang kailangan mag-ingat.
Medyo mahirap man ang aming naging paglalakbay ay nakarating pa rin kami ng maayos at walang naging problema ang aming sasakyan sa daan. At pagdating namin ay agad kaming nagtanong sa mismong project engineer na gumagawa ng makasaysayang proyektong ito.
Yung tulay is sinimulan namin is 2018. Yung clearing, pagpasok dito. So, nung bago kami pumasok dito, hindi ganyan ang kalsada. O, isinabay din yung kalsada paggawa. Halos sabay yung kalsada matatapos saka yung tulay. Yung tulay, halos ano yan, 1.5 kilometers from, ang tawag nila doon, abutment to abutment. Yung simula tsaka yung tapos. Kaya lumalabas na pinakamahaba yan dito sa buong Quezon. So, ang paggawa nito is as per do sa ano ng DPWH, kung ano yung gusto niya ipagawa at kung ano yung kontrata. Kasi ano ito yan, tinatawag nila ito ng multi-year project. Hindi ano kung kailan ta ano. Ang unang ano dito is 5 years, pero as time goes by, nadadagdagan, tapos meron din mga pagbabago at saka mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng delay o ano man. Pero not necessarily delay, hindi siya delay. Medyo humahaba lang dahil sa may mga kadahilanan na beyond control. Pero pag natapos to, maganda. At pinakamaganda to sa Calabarzon. Kung nakita nyo sana yung plano nito, meron silang pinaka master plan niyan. Naka ano din. Kung gusto nyo makita, andun. Hindi ko lang alam kung lumabas na yun sa vlog, yung pinaka-plano niya.
Opo.
Pero pag nakita nyo yun, maganda yan.
Oo.
Oo, yun ang magdadala ng development sa tatlong bayan na nasasakop na makikinabang doon sa tulay.
Yung kalsada po nito na ginagawa niyo, gaano po kahaba yun? From the tulay po hanggang sa dulo ng ginagawa niyo?
Ano yan, lalabas na 11 kilometers yun. Talagang highway siya, national road.
Yung capacity po ng tulay, meron kayong specific na capacity?
Anong capacity?
Yung po sa sasakyan, kung ilang tons?
Eh, full capacity yan, kahit ano pwede dumaan dyan. Wala siyang restriction. Kung ano Iniisip niyo pwedeng dumaan na pinakamabigat na pwede, kaya niya.
So, ano po talaga siya?
Wala siyang ano, wala.
Heavy duty na tulay talaga na ginawa.
Hindi, talagang tulay na wala kang hindi pararaanin. Siguro maliban na lang yung pagdating ng ibang panahon, mas babibigat na naman ang mga ano, yun. Pero sa ngayon, nakadesign siya sa pinakamabigat na pwedeng dumaan.
Pagkatapos naming makausap ang project engineer ng proyektong ito ay agad kaming pumunta sa kinaroroonan ng mismong tulay. Kasama namin ang safety officer ng nasabing proyekto para masigurado ang aming kaligtasan.
So mga ponyo, sa wakas ay narating din natin itong isa sa pinakamahabang tulay dito sa Calabarzon. At syempre, para sa ating safety, dahil nga ito ay isang construction site, kasamahan tayo ng isang kanilang safety officer na si Sir Mark Anthony Ecals. So sir, salamat po ng marami sa pagsama sa amin at at least malalaman na natin ngayon kung ano ba talaga yung totoong impormasyon patungkol dito sa tulay na ito na ginagawa nito. Sir, tanong ko lang, itong tulay na to, pag natapos siya, ano yung magiging parang pinakapangalan ng tulay na yan?
Ang nakalagay lang po kasi doon sa amin, ano lang eh, Quezon Bridge.
Quezon Bridge lang talaga sa ngayon, okay.
Opo, Quezon Bridge lang sa ngayon.
So wala pang specific na pangalan talaga, okay.
Pangalan.
Sir, okay lang ba maikot natin yung lugar para maipakita natin talaga?
Opo.
Kasi dun sa mga nakikipanood namin, eh, hindi naman naipakita talaga yung mismong lugar ng ginawa ng proyekto. So ngayon, malapitan, mapupuntahan natin itong napakagandang tulay talaga, super amazing. So tara sir. So ito pong isla na to, ito po yung parang yung ano po yung tawag niyo sa isla na to?
Quezon, Quezon po. Quezon, Quezon po.
Quezon, Quezon.
Opo.
Okay. So talagang ito po ay talagang to benefits the island, to connect sa mainland talaga ng Quezon talaga, ng Lopez.
Ng Lopez po, opo.
Sir, yung bang isang ilang isla, ilang sa ano niyo po, pagkakaalam niyo, ilan yung city na nandun ngayon sa isla na yan?
Ang pagkakaalam ko lang po kasi Quezon, Quezon, Alabat, Perez. <laughs> Yun lang po yung idea ko kasi.
Okay po.
Opo.
Wow. So ngayon, so ito, tingnan niyo mabuti, napakalaki ng tulay.
Yan.
Napakaganda ng pagkakagawa nitong tulay. So sabi nga ni sir, sa usapan namin ay soon, na sa ngayon ang plano pa lang ay 2 lanes, so pero naka-prepare siya to kung magkaroon ng development at gawing siyang 4 lane talaga. Yan, kita nyo naman kung gaano kalalaki yung mga bakal na ginagamit. So dito pa lang malalaman nyo na hindi talaga substandard yung mga ginagamit ng mga materyales at kita nyo naman kung gaano kalaki. Talagang yung safety, yung pagkakatibay nung ginawang tulay, eh sobrang ganda talaga. Ito ang sinasabing proyektong hindi tinipid. Napakalupit ng pagkakagawa. Sir, ano tong daan na to? Para saan tong daan na to?
Bali yan po yung ginagawa, yung pinakang gangway po namin para Linya ng mga tubo para sa pag nagbubuhos po kami, dinadaan siya dito sa pump crane, pinupush siya dun sa mga poste.
Ah, okay. Pwede pong malapitan, sir.
Okay.
Okay, so ito pala yung pinaka-easiest way para yung semento na binubuhos din sa poste, dito na nanggagaling.
Opo.
Ah, okay, kung tutusin, napakabagong teknolohiya na rin kung tutusin, ano? Sir, okay lang bang malapitan natin na kahit konti yung ano natin?
Opo. Okay lang po, sige lang.
Tara. Puntahan natin. So, for the first time, may papakita natin yung tulay ng malapitan. So, ingat lang tayo. Wow. So, parang napakatagal na rin ng tulay, ano?
Sa unang pagkakataon ay makakalakad ako sa isang ganitong daanan na kung tawagin nila ay gangway at dito ay makikita ng malapitan ang ginagawang tulay na ito.
So, ito guys, mga ponyo, yan. Kita nyo mabuti. Dito pa lang makikita nyo kung gaano ka dambuhala itong ginawa nilang tulay na to. Napakalalim din ng tubig. Sir, may idea ba kayo kung gaano kalalim yung tinawid nitong ano na to, yung lalim ng tubig? Parang biglang lalim siya, eh, no?
Opo. Wala po ako sir idea eh.
Okay.
Oo.
Sobrang tibay na talagang <laughs> siguro dito pa lang makikita nyo pa lang sa itsura ng ginawa nilang pundasyon, yung poste. Ilan ba yung poste? 5?
Conforme po sir sa lalim.
Ah, okay.
Opo.
So ito, medyo mababa to.
Babaw pa po, konti pa lang.
Ayun, sobrang lalim na. Wow, ito biglang lalim na. So kung mapapansin nyo dito, yung tubig, pang para mababaw, biglang lumalim na agad yung tubig dito. Medyo malakas lang yung hangin, talagang konting ingat tayo. So dito, mga po, makita natin lahat. So itong space na to, kung titingnan nyo, may space pa naman talaga, madadaanan pa talaga ng mga bangka, ng ano, ng mga barko. Tutusin kasya pa dito sa space na to. Wag lang sobrang laki. Ang magbebenepisyo talaga nito, mga kababayan, is yung mga taga Alabat Island at saka, pag sinabi bang Alabat Island, ito na yung total na buong isla? O hindi mismo ang tawag?
Ay, hindi po sir. Hindi po kasi magkakaiba po sila.
Ano yung mismong tawag sa isla na yan? Wala.
By ano po kasi sila, by city.
By city talaga? Ah, okay. Wala siya yung tawag sa buong isla.
Wala.
Okay. So, yan mga kababayan. So, kung titingnan nyo mabuti yung connection ng tulay, so mula rito sa Calauag nga, no?
Ah, opo, Calauag na po 'to.
Ito Calauag, ano, Quezon, ay ang unang masasapit ay yung Quezon, Quezon.
Yes po.
Then after nun is yung Alabat.
Opo.
Tapos yung isang pinaka Perez.
Perez, ah.
So, napakaganda ng lugar at ang sabi nga ni engineer ay talagang pagagandahin nila at palalaguin itong isla na to, kaya nilagyan nila ng ganitong tulay na magbebenepisyo talaga yung ating mga kababayan dito. So, subukan natin puntahan yung pinakadulo nung pinakatulay na to para makita natin kung gaano nga ba karaming poste ang nilalagay sa bawat isa na kung depende sa lalim. Sabi ni Sir Mark, dahan-dahan tayo kasi sobrang <laughs> lakas ng hangin. Wow!
Sobrang nakakamiss lang makakita ng malapitan yung mga ganitong proyekto kasi most of the time hindi tayo makalapit at pinagbabawalan nga. Pero ngayon, maswerte tayo na pinakita sa atin yung pinakahalos kabuuang proyekto nitong tulay na to. Pero sir, yung isda talaga, sagana pa rin dito, no? Yung mga marami pa rin talaga nahuhuling isda.
Opo, sir. Medyo malakas lang sir hangin. Kung hindi malakas ang hangin, baka kaya niyong mabidyo.
Ah, okay.
Ang dami po yun.
Oo, kasi malang ano. Ayan, meron pang namimingwit na isa.
Ayun, gaya dun sir kanina, 5 yung poste. Yan po, 6 na.
Oh, okay. So ito yung pagkakaiba ng mga poste kapag malalim na, dinadagdagan talaga yung poste at mas malapad ata siya o parehas lang ng lapad.
Oh, parehas lang.
Okay, tara tingnan natin. Napakalaki yung proyekto.
Pero habang na ano po, palaki na rin po ng palaki.
Oo. Nakakapagtaka lang, hindi ganun kalayo yung isla pero bakit sobrang lalim? Hindi biro yung lalim. So ito mga panyo, tara, punta natin. Ito yung sinasabi ni Sir Mark na kapag sobrang lalim, eh hindi lang iilan yung poste. Ayan, katulad nito. So kung mapapansin nyo doon, 6 na poste. At dito sa isa, 6 din na poste. Pero doon sa isang yon, nadagdagan na, no? Ilan na yung poste dito?
Oo, sir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na. Okay. So talagang pinag-aralan mabuti. So ito, naabutan natin si tatay, namimingwit. Tingnan na natin.
Ah, may huli si tatay.
Oh, yun. Ayun, okay. So may mga nahuhuli pa talaga.
Dalagang bukid.
Dalagang bukid na parang.
Opo.
Ayos, si tatay nakatali. Di secure na secure, oh. Tay, okay lang kayo dyan? So ito, 7 naman dito mga kababayan. Ayan, 7. So talaga napakatibay kasi kung titignan nyo mabuti yung tubig, sobrang lalim nito. Wala lang tayong idea kung gaano kalalim, pero sa tubig pa lang, makikita na natin kung gaano kalalim yung pinagkabitan ng tula ng poste niya. Ayan, itong P15, pag P15 na, ibig sabihin, Pier 15, okay.
Pierre, Pierre.
So kung makita nyo dito, Pier 15, ayan, 7 na yung pinaka-poste niya. Napakalalim. At talagang pwedeng-pwedeng daanan ng barko. Tara, puntahan natin para talaga makita natin yung kabuuan ng proyekto na to. At sasamantalahin natin yung pagkakataon na may pakita sa inyo na malapitan yung itsura nitong project na to. Wow! So malapit na pala, no? Malapit na pala halos marating yung pinakadulo ng isla.
Opo, sir.
Konti na lang. Okay. Wow! So ang isa pa ngang sinasabi ni engineer kanina na ito raw tulay, eh hindi lang talaga siya normally tulay. So pwede siyang, may plano silang gawing parang open for public as a tourist attraction, nagagawa ng viewing deck para makita talaga yung kabuuan ng karagatan at syempre yung pag nasa ibabaw ka, kitang-kita mo talaga yung ganda ng dagat dito. Napakaganda naman ng lugar na ito. Matatapos na pala to. So yun, ito. Meron tayong nakita dito na bago pa lang nila sinisimulan yung pinaka isang, makita nyo, meron dito isang malaking barge na dyan ba sir kinakarga yung mga materyales?
Opo, yung mga bakal. Diyan po kami nagpapabricate.
Okay.
Tapos nililifting na lang po ni crane kapag gagamitin.
Okay.
Matagal na din proseso, ano? So tara, puntahan natin, lapitan natin. Para at least for the first time makita natin ng malapitan kung paano nga ba binubuo itong isang pinaka-pier ng isang tulay na to. Napakalawak na. So ito mga ponyo, kita nyo, nandito pa, meron pang mga nakakabit na mga pangporma nila. And bago pa lang inaalis, maswerte tayo nakita natin. Ito yung pinakahubad na itsura nitong pinaka-pier. Makikita nyo, talagang hindi tinipid yung isang pinaka-pier na talagang kita nyo yung bakal. Napakadami. Grabe dami ng bakal, ano? Mostly sa nakikita mo, sir, sa isang pier na ganito, gaano katagal bago matapos ang isang ganito?
Buwan din po inaabot siya.
Tagal talaga.
Oo, matagal po.
Kasi yung pagbabaon pa lang, ano?
Opo, ayun po yung ano niya.
Ah, ito. Ayan, ito. Ito pala, kitang-kita kung ilang poste.
Yan.
Wow!
Yan po yung tinatawag namin board pile. Yan
Napakadami.
sir, malalim na po kasi.
Sobrang lalim na pala. So ito mga ponyo, ito, makikita natin dito. Para mas marami pa rin yung kabila, no? Bakit ganun?
Yan na po yung pinakandulo.
Malapit na sa isla pero malalim pa rin talaga rito.
Oo.
Wow. So to, bilangin natin kung ilang poste yung nakalagay dito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Imagine mo sa dulo, 5. Then dumating dito, 16 na yung poste na nakalagay dito. Ano po yung pinakatawag dito?
Ano po, board pile po yan.
Board pile.
Yan po yung poste, board pile. Ngayon po, pag natapos na tayo dyan, ito po yung mangyayari dyan. Magiging pile cap na siya.
Okay.
And then, yung pong anong yan, column. Then, yung coping na po.
Pinaka yung dulo ni pagkakabitan na ng ano.
Oh, pa.
Pero napakadaming poste nito. Grabe dami. So dito pa lang malalaman natin kung gaano siya kalalim. Dahil hindi naman nila lalagyan ng maraming poste kung hindi talaga ganun kalalim yung tubig dito. Nakakapagtaka lang, tingnan nyo. Malapit na tayo sa isla. Konting-konti na lang kung tutusin. Pero napakalalim ng tubig. Nakakapagtaka lang talaga. Nakakabilib lang talaga mga po, tingnan nyo. Kasi doon sa materyales pa lang, ito yung nakita natin doon sa gilid na inilalagay nila dito na poste, yung bakal. Kitang-kita na talagang yung proyekto ay hindi talaga tinitipid. Talagang ang pinaka-focus nila is yung tibay at quality ng proyekto. So, yun nga lang, sayang nga lang at inabot ng pandemic. Eh, sana kung hindi talaga nag-pandemic, tapos sana tong proyekto na to. At nadadaan na sana ng ating mga kababayan. So, maswerte tayo, nakita natin ito ng malapitan. Kasi dito pa lang may papakita natin kung paano nila binubuo yung isang pinakabahagi ng tulay nitong magdudugtong sa Calauag at saka sa Quezon. So napakaswerte ng isla na to at Maididikit na siya sa mismong kabayanan na hindi na mahihirapan. So hopefully, lalong gumanda yung ekonomiya itong Quezon dahil sa tulay na to at sana matapos na agad.
Ay, yun lang sir, yun katulad niyo po sa mga vlogger, sa mga gusto pong pumunta dito na kukuha ng video kung ano man pong picture, bawal po yun.
Ayun, oh.
Yun nga lang po, napagbigyan sila sir kasi nakipag-coordinate sila.
Yes.
Wala naman po silang masamang intention, kaya po napagbigyan natin.
Oh, yun.
Yun lang po yung para po kasi maiwasan na rin natin yung mga wrong info dun ng mga vlogger kasi <laughs> doon po kami nagkakaroon ng problema.
Tama, sir. So yun, buti na lang naulit sa atin ni Sir Mark na para dun sa ating mga kapwa vlogger at content creator na gustong mag-vlog ng ganitong klase ng mga proyekto ng DPWH, syempre ng ating gobyerno, huwag tayong basta magsasabi ng mga impormasyon na hindi naman galing sa mismong applicable na tao.
Ayan. Opo.
So yun. So sir, thank you very much for this kind of opportunities na maipakita sa amin yung ganito kagandang proyekto.
Okay po.
At syempre para malinawan na rin yung ating mga kababayan na doon po sa presyo, wala po tayong alam sa presyo kung gaano nga ba kalaki yung budget. Siguro makakasagot nito is yung DPWH kung magkano ba talaga yung budget na ginamit dito. Pero regardless yung budget, ang tingnan natin is yung magandang epekto ng proyektong ito para sa ating mga kababayan nandito sa Quezon. At siyempre, lalo-lalo na yung isla ng Quezon, Quezon, Alabat, at saka ng ano pa bang isa?
Perez.
Perez. So yun, thank you very much po sa pagsama sa amin na ikutin at diskubrihin itong bagong proyekto ng ating gobyerno na malaking tulong para sa atin. At sana matapos na at i-update namin kayo in case na matapos na siya at nadadaan na na siya, makikita natin kung gaano siya kaganda. So thank you very much. At kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-like at syempre yung notification bell para updated kayo lagi sa ating mga video. Thank you very much.
Sa bawat hibla ng bakal at patak ng simento, isang pangarap ang itinatawid ng Roma Point Bridge. Isang pangarap ng mas mabilis na paglalakbay, mas matibay na ugnayan at mas maunlad na bukas. Sa ilalim ng araw at ulan, sa kabila ng pagsubok ng alon at hangin, unti-unting nabubuo ang tulay na hindi lamang magdudugtong ng mga pulo, kundi pati ng pag-asa ng bawat mamamayan. Ang Roma Point Bridge, hindi lamang istruktura, kundi isang pamana ng tibay, pagkakaisa at pangarap ng sambayanang Pilipino.